Kumusta? Handa ka na ba? Ating himayin ngayon itong um, mga ideya mula sa babasahing binigay mo. Yung ating pag-uusapan ay galing sa C P ng ano nga ulit yon? zero zero seven, Spirit in the Story, Recognizing God, P D F. Ang mission natin, alamin natin, base dito sa teksto, paano raw ba um, posibleng makilala yung pagkilos ng Espiritu ng Diyos? Lalo na sa mundo nating maraming iba't ibang paniniwala, pero mula sa Christian perspective ito, ano? Paano nga ba natin, kumbaga, masisilip yung kanyang presensya? Posible, sa labas ng karaniwang nating inaasahan. Sige, simulan na natin to.
Oo, at ang isang mahalaga agad na punto dito, based nga sa binasa mo, ay hindi yung parang pag-ignore sa pagkakaiba-iba ng pananampalataya, hindi ganon. Ang hamon daw talaga ay nasa pagkilatis. Yung alam mo yun, pagiging matalas sa pag-oobserba, sa madalas subtle lang, banayad na pagkilos ng Diyos, kahit saan. Nababanggit nga dito yung konsepto ng pangkalahatang paghahayag or general revelation, na ang Diyos nagpapakilala rin pala siya sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha at saka ng ating konsensya. May mga verse pa ngang binanggit like sa Roma, Kabanata one.
Ah, oo. At isa sa mga parang highlight na ideya dito ay yung tinatawag nilang spirit echoes, mga alingawngaw daw ng espiritu. Ito raw yung parang mga bakas ng katotohanan o yung natural na paghahanap ng tao sa Diyos na kahit papano nasasalamin kahit sa labas ng Kristyanismo mismo. Halimbawa yung pakiramdam natin sa tama at mali, di ba? Yung golden rule, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo, parang universal yung makikita sa maraming kultura, o kaya yung uhaw natin for justice, yung paghanga natin sa maganda, mga ganun. May mga example pa nga sa Bible na binanggit, si Melchizedek, o nung si Pablo nasa Atenas, ginamit niya yung altar sa unknown God para makakonect. Dito parang nagiging mas um, practical na yung usapan, ano.
Sakto, tama ka dyan. At ang theological na basehan niyan, sabi sa text, ay yung paniniwala na ang Espiritu ng Diyos hindi siya nakakulong sa isang grupo lang. Parang spirit without borders nga daw. At ikinakabit nga ulit ito doon sa pangkalahatang paghahayag na sinasabi sa Roma one nineteen to twenty. Pero ito yung napakahalagang linaw na binibigay nung babasahin mo. Itong mga echoes o alingawngaw na ito, ang tingin daw dito ay mga tagapagturo lang patungo kay Kristo, hindi sila kapalit niya. Si Jesus pa rin daw ang katuparan, yung logos, yung salita na naging tao.
Kumbaga, so dito rin pumapasok yung caution, yung babala, laban sa syncretism. Yung basta na lang paghahalo-halo ng mga paniniwala na parang walang basehan, pinapantay na lang lahat. Iba daw yon. Iba raw yon sa simpleng pagkilala lang sa spiritual resonance, yung mga common ground, yung mga pare-parehong tanong o hangarin ng mga tao tungkol sa buhay, sa Diyos, sa spiritualidad.
Oo nga, mahalaga yung distinction na yon. Nagustuhan ko rin yung part na parang may story listening toolkit silang sinuggest. Para raw maging practical ito sa pakikipag-usap natin sa iba, ang ganda ng mungkahi. Imbis na agad makipagdebate, makinig muna. Makinig ng mabuti sa kwento nila. Tapos gumamit daw ng mga open-ended questions, yung hindi lang oo o hindi ang sagot, para mas mahikayat silang mag-share. At yung pakikinig, dapat daw may kasamang empathy, yung tunay na pag-unawa. Habang nakikinig, subukan daw kilalanin yung mga posibleng echoes na napag-usapan natin. Tapos saka pa lang kapag may nabuo ng connection, dun mo ibahagi yung sarili mong pananaw o kwento. Pero may katapatan at respeto pa rin. Ang ganda ng shift from confrontation to connection.
Tama ka. At ang goal nga, ayon sa C P, ay hindi yung manalo ka sa usapan eh, kundi makapagtayo ng tulay, magkaroon ng connection. Kasama na rin dito yung pagkilala sa tinatawag na prevenient grace. Medyo theological na term yun, pero ang ibig sabihin lang, yung biyaya daw ng Diyos na nauuna pa sa anumang response natin, parang paghahanda na niya sa puso ng tao. Kaya binibigyang diin talaga sa teksto yung kahalagahan ng ano, discernment, yung tamang pagkilatis, kakayahang suriin kung ano ba talaga yung galing sa espiritu. Kasama na rin siyempre yung humility, kababaang loob, at siyempre dapat matibay pa rin yung pundasyon mo sa sarili mong paniniwala. Kaya ang tanong talaga na iniiwan nito para sa'yo, para sa ating lahat ay, paano mo kaya mababalance yung paninindigan mo sa katotohanan na pinaniniwalaan mo at kasabay nun yung pagiging bukas sa possibility na, oo ma, kumikilos din ang espiritu sa mga paraang hindi mo inaasahan o sa labas ng nakasanayan mo. Hmm.
So kung ibubuod natin, ano, ang parang dating sa akin ng mensahe mula dito sa mga binasa mo ay isang invitation, isang paanyaya na tingnan natin ang Espiritu ng Diyos bilang malaya, aktibo siyang kumikilos sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang tao. Hinihikayat ka nito na maging mas mapanuri sa pakikinig, makinig sa kwento ng iba sa ating magkakaibang mundo. Pero, at ito yung mahalaga, habang nananatiling si Kristo ang sentro, siya pa rin ang sukatan ng lahat.
Ano kaya ang um, practical na ibig sabihin nito para sa iyo sa iyong mga araw-araw na pakikisalamuha? Interesting na tanong yan.
Oo. At bilang huling pagninilay na rin, hango pa rin sa diwa ng mga teksto. Siguro ang tanong ay hindi lang kung nandoon ba ang espiritu sa labas ng comfort zone mo o sa labas ng nakasanayan mong grupo. Ang mas malalim na tanong para sa iyo ay, may kakayahan ka bang makilala yung kanyang mga alingawngaw, yung mga echoes, kapag naririnig mo sila at may kahandaan ka bang sundan kung saan ito maaaring patungo? Naway magbigay ito sa iyo ng um, bagong perspective, bagong pananaw sa pagtingin mo at pakikipag-ugnayan sa mga tao sa paligid mo.